Bagamat ang unang usapan, doon lang sila sa mga perimeter na malapit sa BRP Sierra Madre. Your reaction on this, Rene?
Well, nag-agree ho ko sa ating National Security Council tsaka sa ating spokesperson ng Coast Guard ho, si Commodore Jay. Tarriela, na importante ho talaga yung safety ng ating mga participants. Pero tinitignan ko ho to sa posisyon ng mga Chino ho. No? Kasi sinasabi ho naman ng mga Chino, binablock namin kayo dahil nagdadala kayo ng construction materials. So, obviously naman ho, dahil mga civilian ho to, wala naman ho siguro silang dadalhin na construction material. So, dapat ho payagan ng, hindi ho harass ng mga Chino. Kasi, let's put the Chinese on their, sinasabi nga natin, position na they're only blocking our resupply vessels kasi ho, nagdadala ng mga construction materials. Pero obviously naman ho, civilian vessel ho to, ang layunin lang ho nila, magdala ho ng mga relief goods. So let's put the Chinese on the spot. Na hindi, wag niyo harass dahil wala naman dadalhin na construction material, magdadala lang ho ng Christmas gifts. Pero hindi ho natin alam rin ang kalkulasyon ng mga Chino. Pero ganito ko nakikita. Let's test their honor when it comes to their position.